Meron naman mga tao doon. Pero mas marami dapat. Hindi siya gaano marami ngayon ng tao dito sa ah, uh, is ano na to. Ayan, ang sarap, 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 sarap. Ihaw-ihaw, ihaw-ihaw. Dami ng mga kumakain dito. Pero hindi gaano marami tao ngayon. Mas marami yung mga nakaraan. Doon pa sa unahan. Ayan, dito tayo ngayon sa ano, street foods to eh. Dito sa Tondo, Manila. Ayan. Hindi siya marami nagtitinda ngayon. Nag-anuhan kasi, nagbutuhan kasi. Kaya yung iba hindi nagtitinda. Hindi kaya hindi sobrang daming tao. Nasaan na sila? Ah, ito, maghahanap ng pagkain ng mga kain. Hindi pa katatapos lang namin kumain ng hapunan. Tapos nagdito na agad. Ito, oh, meron na pala dito. Ito ay yung sinasabi namin na overload. Lens Fresh Fruits. Ayan dyan. Avocado, may mga shake sila dito. Mga overload. Banana overload, may avocado overload. Uh, corn fruit overload, di ba? Ayan. one hundred twenty. Isang ganyan kalaki. Ayan o, isang ganyan. one twenty yan. one twenty.
Ne, si Nini, bibili din yan.
Ito yung pinaka main ano nila, main na pwesto. Yung sa Lens Fresh Fruit Shake. Ayan, masarap yan dito, overload. Binalik-balikan namin itong pwesto na to dito. Dito kami bumibili. Di pa nga tayo nakakarating sa dulo, oh. Marami pang mga nagtitinda dito. At ayan, mga mag-shake, shake, shake yan. Babady shake, shake, shake. Ayan, magbabady shake, shake, shake.
Dila na ito.
Picture, picture mo. Mainit. Ayan, katatapos lang maghapunan, pero nandito sa kainan. Ayan, ayan, mga ano yan, mga gustong-gusto nila yan. Tapos ito, tapos ayan.
Oo nga, ano yung itsura niya? Ampon yata si Ate Baby.
Mga busy kayo dyan, ah. <laughs> Busy kayo saan?
Dito, selfie.
Busy sa lens. Lens. Busy sa overload. Ay, ayan na ba yung orderin natin? Asan na ba yung order? Parang may order ako natin.
May order ka ba?
<laughs> May